Welcome guys sa aking vlog. This is your Liza's vlog. For today's video guys, uh, naglaba ako rito. Dami kong nilabahan ng oras na ito, no? At sinisipag ang inyong lingkod, Chareng. Ayan nga guys, no? Naglaba ako. Tapos, pag ako naglaba guys, nakabukod yung mga pangtaas at pambaba. Mga short pantalon, magsama yan. Basta lahat ng pantaas sama-sama. Bukod naman yung bra at saka panty, no? Lalo na yung bra, nilalagay ko pa yan siya sa net. Kasi pag isalang mo yan doon sa washing ay magkawit-kawit man, no? Pag hindi mo siya ilagay sa net. So, kailangan ko siyang ilagay sa net talaga. Kasi maayos naman siya pagka, ano, pag nag-ikot-ikot na yan doon, hindi man sila mag, ano ba, mag, tawag dyan? Magkawit-kawit. <laughs> Kung saan-saan makakawit. Ang hirap paghiwa-hiwalayin. Ang dami kong nilaban dyan guys. Dahil ako maglaba, hindi lingguhan. Kinsinas. <laughs> Kailangan punong-puno yung lagayan eh, no? Sobrang sipag. Ayan. Papasok na naman ako niyan, no? Pasok ba yan? O, ayan. O, ayan yung planggana ko. Bakit ba nandyan yan?
Natutok.
Pa dyan, no? Yan, yun pala. Yung mga labahan ko, ayan. Ang dami. Hirap naman ang mag-voice over ka. May biglang bibili. <laughs> Diyos ko. Ayan nga, oh. Diyan pala ako naglalaba sa loob, guys. Diyan, no? Yung ano niya, direkta sa banyo, di ba? Yan na. So, nagsampay na naman ako dyan. Diyan yung sampayan namin, guys. Yan na yung mga sinampay ko. O, yan. Nakikita nyo, madami na. Yan na naman. Magtanggal na naman ako niya ng isasampay. Mm-mm. Automatic pala yan siya, guys. Pero alam mo ba yan? Madali lang naman, oo. Wala kang, di ka gaanong pagod maglaba dyan dahil ano no, pero wala kang tiwala. <laughs> Kasi gano'n pala yun, hindi siya gaanong nalilinis na lalo na yung puti. Mm-mm. Lalo pag mayroon diyang marka ng nagluluto ka, no, minsan nahanuhan ng tuyo, sus marisip, nandun pa din. Kaya kailangan talaga dyan guys, pag automatic yung washing machine mo, yung mga puti mo nakababad na, na medyo ikusot-kusot mo na siya ng konti bago mo dyan isalang, kasi nga ang dumi nandun lang. Hindi, as in hindi siya na ano, Ah, pusyo-pusyo lang yung ano niya, yung kulay, pero nandun pa rin yung mantsa or dumi na yan, no? Kaya hindi ako, ano, gusto ko nga gamitin yung isa, yung hindi automatic kasi nga mas malinis siya. Kahit hindi mo na kailangan ibabad yung puti eh. Ano siya eh, natatanggal eh. Natatanggal yung dumi. Ayan nga guys, so, nandyan ako sa banyo yan. Kasi gusto ko makatipid sa tubig dahil maaksaya itong automatic na bawat ano, banlaw. Ayan, yung pangalawang ano, sinahod ko yan. Tapos ipansabon ko siya ulit para makatipid ako sa tubig. Yan. Oh, kung nakikita nyo, binubuhos ko eh, dapat hindi na ako mag-aano. Kalay, sinas, nang hinayang ako sa tubig dahil malinaw na siya. Pag nagbanlaw na last na, malinaw na siya. Ngayon, ginawa ko, sinasahod ko siya sa planggana at yun naman ang pansabon ko sa panibagong salang. Diba? Para makatipid. Kasi ang lakas niya sa tubig, grabe. Hindi tulad nung isa na uh, hindi siya gaanong magastos sa tubig at malinis pa siya maglaba. Hindi tulad nito. My goodness. Ano lang dito, hindi ka talaga pagod kasi magsalang ka lang, magtanggal, isampay, yun lang. Itong isa, magbanlaw ka na, magbanlaw, magsampay. Yun ang ano doon, lalo sa banlaw, di ba? Masakit ang likod natin. Dito, wala kang maramdaman. Kaya lang, ramdam mo yung dumi. <laughs> Kita mo yung dumi ng damit. <laughs> Dito guys, maglaba yung ano lang, yung nag-oopisina, or yung, yung mga pawis-pawis lang, yung, yung wala kang ginagawa, nasa bahay ka lang. Hindi tulad ko eh, minsan nandyan ako sa paligid, sa mga halaman ko, o kaya sa kusina. Sa kusina guys, lalo sa may lababo, hindi ko talaga maiwasan hindi madumihan yung damit ko sa harap, no? Kasi hindi ako gumagamit ng apron dahil tamad ako maghanap ng apron, chararat. May mga apron dito, hanapin ko lang yan pag kailangan ng mga bata yun sa school. Yun lang. Thank you for watching guys.